Ayan, uh, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. So ngayong gabi na to mga idol ay uh, mag uh, pakulo ako ng ano, talbos kamote mga idol. Ayan mga idol oh. Papakuluan ko yan mga idol. Tapos pagkatapos kong magpakulo na ito mga idol, ay lalagain ko naman tong ano, uh, buto ng langka na uh, kinain namin kanina mga idol. So ayan, abang-abang lang mga idol no. At uh, maya-maya uh, pakuluan natin tong talbos kamote. Tapos uh, lalagyan ko yan ng tuyo at saka kalamansi. Yun lang mga idol no. O, sige mamaya. Uh, abang-abang lang mga idol ha. At mayroon din pala kami mga idol na ulam na ano mga idol, uh, pichay bagyo mga idol. Ito. Ito yung ulam namin. So ngayong gabi na to mga idol ay puro gulay ang ulam namin mga idol. Balanse lang mga idol no. Ayan. Yan. Di ba mga idol? Sarap yan. So mamaya lang mga idol. At ito nga pala mga idol ay nagpakulo na ako ng tubig mga idol. Oh. Yan. At pag kumulo yan mga idol, uh, ilalagay ko na yung talbos kamote mga idol. Kaso hindi pa kumulo mga idol. Mamaya at ilalagay ko yan mga idol no, yung talbos kamote. So ayan mga idol, at uh, check natin mga idol kung kulo na. Ayan, kumulo na mga idol. Lagay natin yung ano, talbos sa kamote mga idol. Lagay natin to mga idol. Talbos kamote. Yan, mga idol. Lagay natin. So ayan na mga idol, grabing apoy mga idol oh. Ayan oh. Yan. Kasi kuha niyan mga idol, ah, puno ng uh, langka mga idol. Kaya ganda igatong yan. Oh, kita mo grabe oh, apoy oh. So mamaya lang mga idol pagka ano, ah, lalagyan na namin ng tuyo mga idol oh. Saka kalamansi. Ayan mga idol, luto na siguro ito mga idol, kaya check natin. Ayan. Okay na. Okay na mga idol. Tanggalin natin to.
Yung sabaw yun, gumawa yun kasi gusto.
Yun. Wala mo wala na mga sintoma.
Dahil na.
Ayan mga idol.
Ilagay mo ma sa lagayan ma. Yan, lagay na mga idol sa ano, sa lagayan. Yan. Sakto lang yung ano na yun mga idol, sakto lang yung pagkaluto na yan. Pangit din kasi pag overcook mga idol. Yan. Kasi ganito ako mga idol, pag nag, uh, nagkilaw ako ng talbos, kamote, ay tinatanggal ko talaga sa tubig niya. Ayan. Ngayon, lalagyan ko yan ng tuyo at saka kalamansi. So yun lang mga idol. Wala na sibuyas yan. Lagay. Ito, ano daw ni mama yung sabaw. Higupin daw ni mama yung sabaw. Yan. Ayan, tapon yun. So ayan na mga idol, ay ilalagay ko na tong ano, uh, buto ng langka mga idol. Kasi paborito ni Missus to mga idol. Oh. Sasalang ko na habang naglalagay ako ng toyo sa ano. Ah, di ba? Yan. Lalagay na ako ng ano mga idol, toyo at saka ano, kalamansi sa uh, pinakuluan ko na talbos kamote.
Sana mayaman na.
So ayan na mga idol, maglalagay na ako ng ano mga idol, ng toyo at saka ano, kalamansi dito sa ano, sa pinakuluan nating talbos kamote.
Sana siya makasama. Ah, ato na ta. Dito na ta sa balay magkita.
Ganito lang kasimple ang buhay mga idol. Para balanse ba? Pag nagulam ka ng karte, karne,
Takpan niya niya akong sabaw, ha?
siyempre magulam ka rin ng gulay. Para balanse siya.
Mauna ka na, Sil. Mauna ka na. Ano man? Kaya di akong akong hmm, sinyas ako.
Hindi yung puro ano lang, hindi yung puro, hindi ko na tinanggal yung mga buto mga idol.
Bunso. Ang sinyas kiso.
Total pag ano niyan, makuha, maano. So ito na, tuyo na mga idol. Tapos na nilagay yung kalamansi.
Tayo lang dalawa.
Five lang na.
Ano? Five na lang.
Five.
May mga kasamahan naman tayo doon sa Ako din. Hmm. Huwag ka mo kumayaman.
Ato na lang ganito.
Lagyan natin ng ano, pampalasa mga idol.
Hmm. Isa,
So yan lang.
tatlo.
Yun lang mga idol. Ganun lang kasimple ang ano, ang buhay.
Ah,
Ganito ang ulam namin mamaya. Pero hanggang dito lang mga idol. Hindi ko na ipapakita mga idol na kakain ako.